Ayan mga kabarangay, at welcome back ulit sa ating panibago nating vlog. Ayan, welcome sa Kusinero ng Barangay mga idol. Ah, magluluto tayo ng malupit na pusit. Siyempre adobo na pinatuyo mga idol. So ganito lang ating diskarte. Una-una mag-prepare tayo ng mga pansahog niya. Siyempre pampa-aromatics, pampalasa, sibuyas, at siyempre yung luya. Ayan, siyempre yung luya kasi yan nagpapawala ng lansa. Ayan, at siyempre yung bawang mga idol. So ayan, gumamit tayo ng atsuete oil dahil yun na po ang available, at siyempre para mas lalong sumarap ang ating adobong pusit na talaga naman pinatuyo. So ayan, ginisa na natin ng maayos ang ating luya. So mas maigi rito kung igisa natin ng uh, medyo patusta ang ating luya para talagang mabango at manunuot ang kanyang bango sa ating uh, pusit. At syempre sinunod na natin ang sibuyas, bawang mga idol, ayan. Ayan, gisa lang natin na maigi at syempre idagdag na natin rito ang laurel na nagpapawala rin ng lansa at higit sa lahat talaga namang nagpapabango sa ating mga ganitong mga lutuin. At syempre para medyo spicy, maglagay na rin tayo ng ilang pirasong siling labuyo. So ayan ang ating pusit, talagang malinis na malinis na yan. Tinanggalan na natin ng ata, tinta or anong dumi pa yan at hinugasan na natin ng hinugasan. So igisa na natin mga idol, ayan. At syempre habang ginigisa natin, lalagyan na natin ng paminta, liquid seasoning. At syempre dahil wala tayong local na toyo, gagamit tayo ng Japanese soy sauce, walang iba kundi ang Kikkoman mga idol, ayan. At syempre yung ating suka. So ang Kikkoman ay tuyo rin naman yan. So pwede natin gamitin sa adobo mga idol. Ayan. Dahil minsan ah, nakakatamad ng lumabas para bumili ng soy sauce. So kung walang available, kung ano lang po available natin sa ating kusina, yun na yun. Ayan, at syempre para mas lalong sumarap ay nag-additional rin tayo rito ng isang sachet, isang pack na oyster sauce mga idol. Syempre pampasarap. At syempre konting bitchin. At syempre konting hot sauce. Ayan naman talaga namang bango pa lang, napakasarap na mga lods. At syempre hayaan lang natin siya, pakuluan lang siya na natin ng pakuluan hanggang sa medyo matuyo at hanggang sa lumapot ng kusa ang kanyang pinakasauce mga idol. At syempre ayan, takipan muna natin. So ayan na nga, medyo patuyo na nga ang pinakasabaw niya at palalaputin na lang natin ng konti at maya maya ay luto na. So ayan, dahil luto na at naglagay na po tayo ng spring onion at syempre uh, pampaganda rin ang lasa yung spring onion, pampabango at higit sa lahat, pampaganda tingnan. So ayan, medyo tuyo-tuyo na po ang ating pinakasauce. Ayan, at halu-haluin na lang natin ng konti at syempre maya-maya ay hanguin na rin natin mga idol ang ating pinatuyo na adobong pusit. At ayan na nga, at luto na po ang ating pinatuyong adobong pusit na with spicy mga idol. Ayan, at ganyan kasarap naman talaga ang ating spicy pusit na adobong pinatuyo. Ayan, sa mga gustong umorder ng ating bagnet bagoong, nasa Shopee at Lazada na po. Nasa comment section po ang ating link. Ayan, order na para makasali po tayo sa ating parapol pag kayo umorder sa Shopee at Lazada. Ayan.